Yan po, dito po tayo sa bayan ng Taal. Ano po, kita-kita nyo po yung simbahan ng Taal. Lalakad po tayo. Yan po yung pinaka-biggest na simbahan sa buong Asia. At simbahan po ng Taal. Nasa bayan po tayo ng Taal, no? Iba po yung nakita nyo Taal Lake. Malayo po yung bayan ng Taal sa Taal Lake. Ang bayan po ng, ng Taal ay katabi ng Lemery. Yan, ito po mga lumang bahay. Katulad po sa Ilocos, pati po yung lakaran. Yan nyo po. Yan. Tingnan nyo po yung kanilang municipal, kung anong year. Tingnan nyo po ah. Yan, ginawa po yung municipal nila ng munisipyo ng fifteen seventy-two. Yan po. Nasa bayan po tayo ng Taal, no? Ayan, ito po yung plaza. Yan po yung sa plaza tayo ng Taal. Yan po yung simbahan. Biggest na simbahan ng Katoliko sa buong Asia ay nandito sa bayan ng Taal. At yung tatanaw nyo yung white na house na yon, yan po bahay ni Ogie Alcasid, no? Yung ancestral house po ng bahay nila Ogie Alcasid. Yan po, puro lumang bahay po, no? Yan. Yan, lumalapit na po tayo sa simbahan ng Taal. Papalapit na po tayo, no? Yan. Yan po ang biggest na pinakamalaking simbahan sa buong Asia na ano po sa simbahan ng Taal, no? Makikita niyo po di mismo sa bayan ng Taal. Katabi po ng Lemery, Batangas. Ayan. Biggest na pinakamalaking simbahan sa buong Asia. Dito po nag-shooting yung The Bridal Killer, no? The Killer Bride pala. The Bridal Killer. Ayan, pati po, no? Ayan. Tatawid po tayo. Tawid. Ayan po, no? Ayan. Pinakamalaking simbahan sa buong Asia, no? Dito po matatagpuan sa Taal. Ayan. Ayan po, no? Kaya po lalapit tayo mamaya doon, no? And post po muna natin. Ayan po, no? Dito po tayo sa bayan ng Taal. Kita nyo po yun. Yan. Mga lumang bahay po yan, no? Sa likod ko. Ayan. Yung white po na bahay na yan, yan yung white na bahay na yan. Yan po yung bahay ni Ogie Alcasid. Ancestral house nila dito sa bayan ng Taal, no? Yan po, no? Ayan. Dito po tayo sa bayan ng Taal, Batangas, no? Ito po yung playground nila sa ano, sa Simbahan. Tapos, dito rin pinanganak si Marcela Agoncilla, yung gumawa ng Watawat ng Pilipinas. Tingnan niyo po, no? Dali lang po. Yan po si Marcela Agoncilla, yung kanyang rebulto, no? Yung gumawa po ng Watawat ng Pilipinas. Yan po, yan po. Marcela Mariano Agoncilla, uh, eighteen fifty-five to nineteen forty-six. Ayan. Dito rin po yung bahay niyan. Makikita, no? Sa bayan ng Taal. Yan po yung simbahan ng Taal. Diyan po nag-shooting si Maja Salvador. Yung ano na yan, yung area na yan na is Escuela Pia, Taal Center yun, no? Yung The Killer Bride dito po sinuting, no? Yan, no? Yan po, no? At yan po yung mga playground. Yan po, yung mga lumang bahay talaga, luman-luma na. Since mga iba, hundred years old to two hundred years old. Ah, naulit ko, yung white na house na yan. Ayan, yan po ang bahay ni Ogie, ancestral house na bahay ni Ogie, no? Alcasid, yan. Yan, no? Yan. Bayan po ng Taal. Sige po, thank you po. Ayan po, no? Yan, nasa likod ko mismo, kitang-kita yung simbahan ng Taal na biggest na simbahan po, no? Ayan, flex ko lang po para makita niyo yung ako po mismo yung nandito, no? Yan. Yan. Mag-vlog po tayo sa bawat lugar na puntahan natin, no? Pero ito pong simbahan ng Taal na to, eh, sobrang lapit na sa bahay namin. Mga half kilometer lang mula sa bahay, ten minutes drive lang, no? Flex ko lang po, no? Yan. Yan po, no? At sa next vlog po natin, kung nasa man tayong lugar o sa trabaho tayo, no, i-upload ko. And thank you po, no? Salamat po sa mga ano, like, share, and subscribe na lang po kayo sa next video ko. Salamat po and thank you po.